Humihiling ng dasal ang aktres si Claudine Barretto para sa kalusugan ng kanyang ina na si Estrella Inday Barretto. The Philippine Showbiz List presents Ina ni Claudine Barretto, nakaratay ngayon sa ospital. Sa isang larawang ini-upload ni Claudine nitong Lunes ng umaga, September sixteen, makikitang nasa loob siya ng isang silid sa ospital. Ayon sa kanya, ang kanyang ina na eighty-seven years old at may lupus ay mahigit isang linggo nang nakakonfine sa ospital. Nagpahayag si Claudine ng kanyang pag-aalala at patuloy na humihingi ng suporta at dasal para sa pagaling ng kanyang ina. Sa kanyang caption, ibinahagi ni Claudine na ang kanyang ina na lamang ang natitira niyang magulang. Matatandaan na ang ama ni Claudine na si Miguel Barretto ay pumanaw noong twenty nineteen. Inaalagaan niya ito ng mabuti kasama ang kanyang mga kuya na sina Mito at J J Barretto, pati ang kanilang ate Michi at hipag na si Connie. Patuloy nilang binabantayan at sinisigurong mabuti ang kalagayan ng kanilang ina sa ospital. Bukod sa kanyang ina, humihiling din si Claudine ng mga dasal para sa sarili niya. Sa kabila ng kanyang pagmamalasakit sa kalagayan ng kanyang ina, inamin din ni Claudine na dumaraan siya sa isang mahirap na sitwasyon. Ibinahagi ni Claudine na halos hindi na siya kumakain at bumaba na ang kanyang timbang sa ninety-seven pounds. Dagdag pa niya, hirap na rin siya makatulog dahil sa tindi ng stress at pag-aalala sa kalagayan ng kanyang ina. Hindi lamang pisikal na pagod ang kanyang nararanasan sa pag-aalaga sa kanyang ina, kundi pati na rin ang emosyonal na bigat ng pagkakaroon ng nag-iisang magulang na may malubhang karamdaman. Kaya't hiniling din niya ang mga panalangin upang magkaroon siya ng lakas at tibay sa panahong ito ng pagsubok. Noong nakaraang linggo, unang nagbigay ng update si Claudine sa kanyang mga followers tungkol sa kalagayan ng kanyang ina. Nagpost siya ng mga larawan nilang magkasama, pati na rin ang ilang larawan kasama ang kanilang pamilya. Ang mga larawan ay geotagged sa Saint Luke's Medical Center, B G C Taguig, kung saan nakakonfine ang kanyang ina. Sa mga larawang ito, ipinakita ni Claudine ang pagmamalasakit at pagmamahal niya sa kanyang ina habang hinaharap nila ang malubhang kalagayan nito. Caption niya rito, "Get well soon, Mommy, we love you." Sa comment section ng post ni Claudine, bumuhos ang mga mensahe ng pagsuporta at mga dasal para sa kanyang ina at para na rin sa kanya mula sa mga kaibigan at mga followers. May mga netizens din na nagpaabot ng kanilang pag-aalala para kay Claudine at pinayuhan siya na huwag kalimutan ang kanyang sarili para na rin sa kanyang pamilya at sa mga anak.
May isa namang netizen ang nagpahayag ng paghanga niya at pinuri ang pagmamahal at malasakit ni Claudine para sa ina nito. Ayon sa nasabing netizen, hindi maikakaila ang dedikasyon ni Claudine sa pag-aalaga sa kanyang ina kahit na may mga hindi pagkakaintindihan sa kanilang relasyon. Binati siya at pinuri bilang isang optimum star para sa kanyang pagmamahal at pag-aalaga sa kanyang mga magulang. Ang mensahe ay naglalaman ng paalala na kahit na may mga hindi pagkakaintindihan, palaging mahalin at alagaan ang mga magulang at ang Diyos ay magbibigay ng higit pang pagpapala sa kanya dahil dito. Samantala, ang kapatid ni Claudine na si Joaquin Barretto ay nagbahagi rin ng mga larawan mula sa kanyang pagbisita sa ina nilang si Inday sa ospital. Sa mga larawan na in-upload noong September eleven, makikitang magkasama sila ni Claudine sa loob ng private room ng ina. Caption niya, "Visiting mom at Saint Luke's, missed you din," kalakip ang three red hearts emojis. Sa isang hiwalay na post, nagbahagi si Joaquin ng isang larawan kung saan kasama nila ni Claudine ang kanilang ina. Makikitang tila nasa maayos na itong kalagayan at nakasandal sa kanang braso ni Claudine habang nakangiting nakatingin sa kamera. Caption ni Joaquin sa post, "Saint Luke's with Clau, visiting mom." Tulad ng mga post ni Claudine sa Instagram, nag-uumapaw din ng mga mensahe ng pag-get well soon sa comment section ang post ni Joaquin. Matatandaan na noong May twenty twenty-four, ibinunyag ni Claudine na ninakawan ang bahay ng kanyang mga magulang sa Subic, Zambales na nagresulta sa muntik ng ipadala sa Intensive Care Unit o I C U ang kanyang ina. Ibinunyag din ni Claudine na hindi lang ang bahay ng kanyang mga magulang ang ninakawan, kahit ang kalapit na bahay ng kanyang talent manager na si Arnold Vegafria. Pagkatapos ay ibinahagi niya na ang stress na dulot ng pagnanakaw ay humantong sa presyon ng dugo ng kanyang ina na umakyat sa punto na ito ay critical na. Kung hindi nga raw nakita ng anak niyang si Noah ang ina, malamang ay wala na ito nung panahong yun. Sinabi rin ni Claudine na sa ngayon ay main priority niya ang pag-aalaga sa kanyang ina. Pagtutuunan nga raw niya ng pansin ang ina, lalo na't nasa mag-eighty-eight years old na ito. Para kay Claudine, palagi raw niya sinasabi sa kanyang sarili na responsibilidad ng mga anak na alagaan ang kanilang mga magulang. Kung hindi man sa pinansyal na aspeto, kailangan lang na maging naruroon para sa kanila.